Ew, slimy.
Mula sa starfish na may kakaibang itsura, hanggang sa nilalang na tila nagmula pa sa ibang planeta. Kaya narito ang iba't ibang mga nilalang sa mundo na maaaring hindi mo pa alam o ngayon mo lang makikita. Number 6. Sharksucker. Ang live sharksucker o slender sharksucker ay isang uri ng isda sa karagatan na kabilang sa pamilyang Echinidae o ang mga remora. Isa sa mga pangunahing katangian ng mga remora ay ang kanilang oval-shaped sucking disc na makikita sa ibabaw ng kanilang ulo. Ang disc na ito ang kanilang ginagamit upang kumapit sa mga malalaking nilalang sa dagat, kabilang ang mga pating, mga pawikan, mga balyena at dolphin. Pero hindi lang yan dahil tila friendly ang mga remora, dahil makikita din silang kumakapit at tila hindi natatakot sa mga tao, particular sa mga diver sa ilalim ng dagat. Ang kanilang disc ay parang isang vacuum na nagpapahintulot sa kanila na makakapit sa balat ng kanilang host. Ang disc na ito ay mayroong maliliit na lamad na nagbibigay daan sa kanila na dumikit ng mahigpit sa anumang makinis na bagay, kabilang ang balat ng isang hayop o iba pang mga bagay sa karagatan. Kaya naman may mga pagkakataon din na makikitang nakakapit ang mga nilalang na ito sa mga lumang barko na lumubog sa karagatan. Kapag nakakapit na ang mga sharksucker sa katawan ng host, kinakain nito ang mga scrap ng pagkain na natitira ng kanilang host. Kilala din ang mga nilalang na ito na kumakain ng mga parasite mula sa katawan ng host, tulad ng mga pagong at balyena. May mga pagkakataon din na pumapasok sila sa loob ng bunganga ng pating at nililinis nito ang bibig sa pamamagitan ng pag-aalis ng pagkain na dumikit sa pagitan ng mga ngipin. Bukod sa pagkain, marami pang rason kung bakit kumakapit ang mga sharksucker sa katawan ng iba pang mga nilalang sa dagat. Kabilang narito ang proteksyon na naibibigay sa kanila. Bukod pa rito, ang pagkapit at pagsakay sa katawan ng ibang mga hayop ay malaking tulong sa kanila upang makapaglakbay sa malalayong distansya habang nagtitipid sila ng enerhiya. Number 5. Bryozoa. Samantala kung makakakita ka naman ng bryozoa sa inyong palaisdaan, sa mga lawa o iba pang anyong tubig, ay isa lamang itong indikasyon na mayroong malinis at magandang kalidad ng tubig sa lugar na ito. Sa kabila ng kanilang itsura na parang mga bato, ang mga bryozoa ay isa lamang sa mga hayop na ating pag-uusapan. Ang bryozoa ay karaniwang matatagpuan sa mga karagatan sa buong mundo. Pero maaari mo din silang makita sa mga tubig tabang o freshwater at iba pang anyong tubig. Karaniwan din silang tinatawag na moss animals o mossy colonies dahil sa kanilang itsura na parang mga lumot.
Mayroon silang iba't ibang hugis at kung minsan ang bawat kolonya ay lumalaki na parang mga bola na siyang binubuo ng maliliit na individual na tinatawag na zooids. Kung titingnan ang bryozoa gamit ang microscope, mapapansin na ang mga nilalang na ito ay mayroong bibig, kalamnan at digestive tract. Bagamat weirdo ang kanilang itsura, ay hindi naman ito lubhang nakakapinsala, maliban na lamang sa pagbara at pagsabit nito sa mga lambat. Pero sa kabuuan, sila ay mahalaga sa ating ecosystem dahil sa kanilang kakayahan na mag-filter ng tubig at magbigay ng lugar na tirahan para sa iba't ibang mga organismo. Number 4. Basket star. Pinag-usapan din sa social media ang nilalang na ito dahil sa unang tingin ay aakalain mong nagmula pa ito sa ibang planeta. Pero sa kabila ng nakakatakot nilang itsura, ang mga nilalang na ito ay harmless at hindi naman mapanganib. Ang mga basket star ay mga hayop na kabilang sa pamilya ng Gorgonocephalidae, kabilang ang mga sea stars at sea urchins. Karaniwan silang matatagpuan sa malalim na bahagi ng karagatan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang mga ito ay kilala dahil sa kanilang hindi pangkaraniwang anyo na mayroong mahahabang braso na gumagalaw sa iba't ibang direksyon. Kilala rin ang mga basket star sa kanilang kakayahan na magpalit ng kulay upang makapag-camouflage at makapagtago sa kanilang kapaligiran. Ang isa pa sa nakakaintrigang aspeto ng pag-uugali ng basket star ay ang mekanismo kung paano sila nanghuhuli ng kanilang pagkain. Habang sila ay nasa sahig ng karagatan, ay unti-unti nilang pinapahaba ang kanilang mga braso at pinapaanod sa agos ng tubig. Ang bawat braso ay may maliliit at matutulis na kawit na nagpapahintulot sa kanila na mahuli ang biktima kabilang na ang mga zooplankton. Bilang karagdagan, ang mga basket star ay may kakaibang katangian o ang defensive adaptation, kung saan kapag sila ay nasa panganib, ang kanilang mga braso ay tumitiklop papaloob at nabubuo na parang isang bola. Number 3. Deepstaria. Sa unang tingin ay aakalain mong isa lamang itong plastic bag na palutang-lutang sa tubig. Pero ano nga kaya ang nilalang na ito sa ilalim ng karagatan? Ang Deepstaria ay isang uri ng jellyfish na kabilang sa pamilyang Ulmaridae. Natuklasan ito noong 1960s ng oceanographer na si Jacques Cousteau sa Deep Star 4000, isang submersible na ginagamit sa malalim na bahagi ng karagatan. Kilala ang jellyfish na ito dahil sa kakaibang anyo at galaw habang ito ay nasa tubig. Ang katawan nito ay halos transparent na nagbibigay dito ng isang ethereal na itsura sa malalim na dagat kung saan ito matatagpuan. Hindi katulad ng ibang jellyfish, ang Deepstaria ay halos walang tentacles na karaniwang ginagamit ng iba pang jellyfish para sa pangangaso ng kanilang pagkain. Pero dahil sa bihirang makita ang Deepstaria, maraming misteryo pa rin ang bumabalot dito, lalo na ang paraan ng kanilang pamumuhay at reproduksyon. Gayunpaman, ang mga pag-aaral at pagsisiyasat patungkol dito ay patuloy na nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga nilalang sa malalim na bahagi ng ating karagatan.
Number 2. Skeleton Panda Sea Squirt. Isang misteryosong nilalang naman ang nadiskubre ng mga siyentipiko sa Japan. Ang Skeleton Panda Sea Squirt ay isang bagong uri ng hayop na nakapag-intriga sa mga siyentipiko mula sa Unibersidad ng Hokkaido. Ang mga nilalang na ito ay maliit lamang at may sukat na 2 sentimetro. Ang pangalan na Skeleton Panda Sea Squirt ay nagmula sa kakaibang itsura nito katulad ng makikita sa video. Ang puting katawan nito na may itim na marka ay maihahalintulad sa bungo ng isang panda. Gayunpaman ay walang koneksyon ang mga panda sa mga nilalang na ito. Ang Skeleton Panda Sea Squirt ay isa lamang halimbawa sa kung paano ang kalikasan ay puno ng mga kamangha-mangha at kakaibang nilalang. Number 1. Granulated starfish. Samantala, hindi ka namamalikmata dahil totoong starfish ang iyong nakikita. Pero hindi tulad ng starfish na karaniwan nating nakikita, ang mga granulated starfish ay may kakatwang itsura na maihahalintulad sa maselang parte ng katawan ng isang lalaki, kaya naman kilala din ang mga ito sa tawag na penis starfish. Karaniwan silang matatagpuan sa mga rehiyon ng Indo-Pacific, partikular sa mga karagatan ng Hawaii. Meron silang rounded shape at may maliit na butil o granules sa kanilang balat na nagbibigay sa kanila ng kakaibang texture. Ang mga ito ay karaniwang kulay pula o kahel, ngunit maaari ding magkaroon ng iba't ibang mga kulay depende sa kanilang lokasyon. Mga opportunistic feeders din ang mga nilalang na ito at karaniwang kumakain ng mga algae, detritus, patay na hayop, corals, at maliliit na invertebrate. Tunay na sa lawak ng karagatan ay hindi tayo mauubusan kung kakaibang nilalang ang ating pag-uusapan. Kaya kung nagustuhan mo ang ganitong klase ng video, ay huwag kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na din ang bell icon para updated ka sa mga susunod pa nating mga